Akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on, at napatawad ko na kayo long time ago po.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship.
Carlos Yulo nagsalita na nga at sinagot ang mga interview nitong nakaraan ng kanyang ina na si Angelica Yulo. Sabi niya dito, matagal na niyang napatawad ang kanyang ina. Napaka-sincere nga ng statement ni Carlos Yulo. Kabilang din sa kanyang video ang pagtatanggol niya sa kanyang girlfriend na si Chloe.
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um, recent interview po kayo na kino-congratulate niyo po ako. Um, kung genuine po talaga kayo, ma, maraming maraming salamat po. Ina-acknowledge ko po yung pagka-congratulate niyo sa akin. Um, pero may, nagpa-flashback pa rin po talaga yung uh, masasakit niyong sinabi sa akin at yung mga hindi niyo pag-wish well sa akin. Like, uh, tumatatak po yun sa akin talaga. Ang message ko po sa inyo, ma, um, na mag-heal kayo, um, mag-move on. At napatawad ko na kayo long time ago po. Pinagpe-pray ko na uh, maging safe kayo palagi at uh, nasa maayos kayong kalagayan dyan lahat. Tigilan na po natin to at uh, i-celebrate na lang po natin yung mga ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipino dito sa Olympics. May mga gusto lang po ako.
Masaya nga si Carlos Yulo na mapanood at mapakinggan ng kanyang ina na kino-congratulate siya sa pagkapanalo ng dalawang gold medal sa Olympic. Sana nga raw mag-heal at mag-move on na ang kanyang ina at tigilan na nga raw ang mga sagutan sa social media.
Galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po ng sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin that time po. Bukod sa incentives po, um, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yon, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya pa nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka- nakikilala in person.
And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh. Yung about sa training camp na
Nilinaw nga rin ni Carlos na may sariling pera at income si Chloe. Ayon kasi sa kanyang ina na si Chloe daw ang dahilan bakit nagkakaubusan nga raw si Carlos. Si Chloe rin daw ang dahilan bakit nagkamalabuan silang mag-ina. Inamin din ni Carlos ito. Hindi nga raw kasi boto ang kanyang ina kay Chloe at hindi pa nakikita at nakikilala ay ayaw na nga niya agad dito. Kapag wala nga raw siyang pera, si Chloe pa raw mismo ang tumutulong sa kanya kaya bakit raw siya mauubos kay Chloe.
at yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko. Hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. Unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila.
Mabait nga ang pamilya ni Chloe at gustong makasundo ang pamilya ni Carlos. Positive pa rin ang mga sagutan at walang maririnig na masama mula sa family ni Chloe, kahit na marami ngang sinasabi ang ina ni Carlos sa social media. Isang mapagmahal na boyfriend nga si Carlos sa kanyang girlfriend.
Laging naka-hotel. And miscommunicated yon na dun pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na um, pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Uh, nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung Nakabalandra daw yung um, bilang uh, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, um, kami po like, uh, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung uh, mga iniisip niya na ganon ang dumi niya mag-isip at uh, hindi appropriate yon para sa akin at disres- disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po.
Tumulong nga sa pagsasalita ang kanyang girlfriend sa kanyang pinost na video. Sa pagka-clarify nga ng mga bagay dahil sa interview ng kanyang ina.
Paghalubilo naman po kami, hindi naman ako <laughs> nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa, sa Pangasinan. Like, nakipag, ano po kami doon, parang meet and greet.
Yeah.
Tapos after nun, nagpunta tayo ng Baguio. And then, ikaw pa nga nag-aya na ano, na yung sa bike. Yeah, nagbike tayo.
Because we didn't know what to do after nung kumain because they were like, oh, what do we do?
Yeah.
I was like, oh, let's go sa Burnham Park so that we can take the little kids to go.
Yeah.
Yeah, madami siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo, what she had to say about me and our relationship. And then, after the group chat, she left, y- your mom left, and wala siyang narinig anything from my family.
Yeah. Mas, no, may recent interview po kayo.